Toronto, The 6ix. Pero dati, hindi ganito kataas ang mga condo. Hindi ganito kabilis ang takbo ng buhay. Dati, anim na municipalities ito. North York, Scarborough, Etobicoke, York, East York, at Old Toronto. Bago pa ang megacity, may sarili silang identity. Kaya nga tinatawag itong The 6ix. Pero paano nangyari yon? Ano ang nawala? Ano ang nagbago? Lumaki ako sa North York. Dati tahimik lang ang Bathurst and Wilson. Ngayon, Taste of Manila, isa sa pinakamalaking Filipino festival sa North America. Pero bago pa yan, ibang kwento ang lugar na to. Noon, hindi Toronto ang tawag sa buong city. North York ay North York, Scarborough ay Scarborough. Kami, hindi kami taga-downtown kaya hindi kami part ng Toronto. May sarili kaming city hall, may sarili kaming mayor.
Clear the doors.
North York, the city with heart. Scarborough, landing spot ng mga bagong immigrant. Etobicoke, may suburb na vibes. York, working class neighborhood. East York, nandyan pa rin ang Greek Town. At syempre, ang downtown Toronto, sila lang talaga ang Toronto noon. 1997, pinasok ng Ontario government ang idea ng megacity. Sabi nila, mas efficient daw at mas makakatipid ng pera. Pero maraming hindi pumayag. Nag-referendum ang mga tao, 76% ang bumoto ng no. Pero anong nangyari? Tinuloy pa rin. No choice. Ang anim, pinag-isa. Sabi nila mas magiging efficient ang megacity. Mas mabilis daw ang serbisyo. Pero ang realidad, yung ibang municipalities parang nawala sa eksena. Ang Scarborough, ang tagal nagkaroon ng subway extension. Walang improvement. Parang pag hindi ka taga-downtown, pag hindi ka downtown, tagilid ka. Pero may mga nanalo rin. North York, boom! Ang dating tahimik na civic center, naging mini downtown. Mas maraming business, mas maraming condo, pero yung dating charm ng maliit na city, wala na rin.
The 6 and 6. Kyle Lowry with the ring.
Si Drake na ang nagdala ng The 6ix sa mundo, pero hindi niya to inimbento.
I want my chips with the dip. That's all I know.
416-647 area code, tapos anim na municipalities. Perfect combo. Yung dating magkakahiwalay, naging isang kilalang brand. Toronto has always been the Six, pero ngayon lang natanggap at nakilala ng buong mundo. Kung may isang nagbago sa mata ko, ito yon, Bathurst and Wilson. Dati, mostly Jewish ang neighborhood. Ngayon, Pinoy na Pinoy. Pag Taste of Manila, punong-puno yan, para kang nasa Pinas. Ito ang ibig sabihin ng The Six. Hindi lang siya tungkol sa isang rapper o isang area code. It's about the people who built this city. Toronto, The Six. Isang city na hindi titigil sa pagbabago. Pero kung alam mo kung saan titingin, makikita mo. Hindi nawala ang lumang boroughs or municipalities. Nandito pa rin sila. Sa bawat kanto, sa bawat tao, sa bawat kwento.